Nasayang lang ang momentum ng ating Gilas Pilipinas at apat na lang ang lamang sana, natalo pa ang ating national team. Napakadaming hero sana sa ating Gilas Pilipinas sa laban ngayon. Una na dyan si Jordan Clarkson na kahit hirap na hirap na sa depensa ay lumalaban pa rin para sa bayan. Si Dwight Ramos na ibinigay din ang lahat na nagpamalas ng mga long range shot ay wala ding nangyari. Sayang din ang ilang block ni Rhenz Abando at nasayang din ang ilang slam dunk ni Kai Sotto sa laban na napasigaw pa noong humahabol na sila sa crucial na laban sa South Sudan. Ang balitang pagkakatalo ng ating Gilas Pilipinas ay ibinahagi ngayon ng ilang international media, particular na ang Clutch Points ng Amerika, Sports Illustrated, FIBA at ilang pang nagko-cover ng mga laro sa FIBA World Cup. Dito nga natapos ang pangarap ng ating national team dahil tinapos na ng South Sudan ang tsansa ng ating Gilas na makapasok sa Paris Olympic. Nakakadurog lang ng puso at medyo nakakahiya kay Clarkson na naglalaro para sa ating national team dahil kung tutuusin pwede siyang maglaro sa USA, pero mas pinili niya ang Pilipinas dahil gustong gusto nitong maglaro sa kanyang kinikilalang bansa. Sinabi ni Clarkson sa post-interview na sobrang hirap daw talaga ng laban at wala itong masabi dahil halata sa mukha nito ang sobrang disappointment at lungkot nito sa kanilang apat na sunod na pagkakatalo. 24 big points ang nagawa ni Jordan Clarkson sa laban nila sa South Sudan. At ayon nga sa ilang report, isa si Clarkson sa mga top scorer ngayon sa FIBA World Cup. I believe si Clarkson ay pangalawa o pangatlo kung hindi ako nagkakamali kay Luka Doncic ng Slovenia. Kahit natalo, super proud pa rin naman tayo sa performance ni Clarkson dahil ginawa naman talaga nito ang lahat kahit sobrang hirap na hirap na ito sa laban. Si Coach Chot Reyes naman ay tila malungkot din at kita sa video na una itong pumunta sa dugout matapos ang pagkakatalo nila sa South Sudan. Halata ding malungkot ito at dismayado. Samantala nang ma-interview naman si Coach Tim Cone patungkol sa kung sakaling mag-step down si Coach Chot, pwede ba nitong palitan ito? Ayon sa report na aalis din daw si Coach Tim kung sakaling umalis si Coach Chot. Sinabi ni Coach Tim na ang pinaka-best coach pa rin na dapat humawak sa ating national team ay si Coach Chot Reyes pa rin. Ipinaliwanag ni Coach Tim Cone na hindi naman daw nakakapagtaka na sobrang nahihirapan ng ating Gilas Pilipinas dahil mga nakakalaban nila ay malalakas na team talaga sa buong mundo. Ibig sabihin lang nito na ayaw at hindi interesado si Coach Tim Cone na palitan si Coach Chot kahit marami ng Filipino basketball fans ang ayaw na kay Coach Chot Reyes. Sa interview naman ni Kai Sotto sa kanyang post-interview ay sinabi nito na marami pa daw silang dapat gawin kung gusto nilang manalo sa China sa September 2. Target ng Pilipinas na makapanalo man lang kahit isa dahil ayaw nga nilang maalala ng mga tao na wala silang naipanalo ngayong FIBA World Cup ngayong 2023. Napakalakas din ng China kaya hindi pa rin ito magiging madali dahil pride at puso ang nakataya sa laban nila sa China.